Madi, nakakarawat kasi itong surat. Surat man no? yan Kikang sa eskulahan yan nga surat. aoo ah, oo, kanina sa ni Buranday. Oo, nabasa ko. Maatind ka? aoo ah, oo, ako sito. kay obligasyon ko ulit bilang kag-anak. Ikaw, maatind ka? Susa so, ko na ak ma ako maatind po, was. Ta, kay nano liwat? Kaya sigurado ko na kaya itong mga aramot. Hala ha? so, kaya, kaya, gulit, nga? Sos, kaya panunok ka sunisya sa'yo. Kaya kung itong mga aramotan. kay kundi ka maatind kay sumati na la Ahmad Ta, dika dika nga ni naman sini maapoyar san king sa eskulahan, ma-post ka na masini sa Facebook. Tigmi mi nakarabot ka la kay sige la lat kada tuig na aramot labi na ang electric fan. Kay di na idad sa katuig mga electric pa sa eskulahan, labi na kun maghapon an andar. Kay kun ako sa ima na ating gabos uton nga meeting. Ah basta ako dak ma-attend. Madi ayo pag sinoplada kay bad iton. Labi na nga ka ng kabataan, taman nga kaupayan ng ato, sige ito tumuyo atin buwas. Adi, akto tan mag-classmate man na kabataan, ikaw na atin. Kaya na naman, anim rason, aberdaw. daw. Kaya umatin sa diri sa meeting, umamot sa diri sa mga aramot, mauta tao man nakakatagam tanak bata, so electric pan sa hangin. Maugur iton, kaya buwas, iksasadjus ko good sa maestra nga, atun mga nangamot, maulan makatagam ka, so nga electric pan, Alwaray amot, ibutang din sa urihan. Basi sa Maya. Asi madi ayaw gad man. Kay madi obligasyon tayo sa ato, kabataan. Labi na ikaw nga. Pero may kaapi sa tupad. Di ka miyembro kapagod sa porpes. Alagan lugod sin huroy ko kayo. Napapirin nga isin sobramil. Ito lugod nga aramot nga indaan ay may maraon dosintos. Makunat ka pa man anit sang karabaw. Umamot. Ay balik ka man inaalo gad akan mam. Kay ano nga naaalo ka. Kahit di ka sa grade 1 sa na nakbata, wala gud man sun amot-amot. Di ka na sisti pa nakbata mo, pero may nakakawakay sa electric pan. Mga naaalugod. Ah, oh, kulawi ka na. Ikaw good man.